Ayan. Punta na naman kami sa destinasyon namin ngayong linggo. Ayan, Payatas. Ang taas na naman ng building na yan. Parang tindahan ba doon? Ayan. Sa Payatas, dito sa amin. Ayan. Grocers dito. Ayan. May nanggagaling sa sa amin. Pag naglalakad ako, nag yan ang tindahan na ng almusal. Ito ang talipapa sa amin, sarado pa. Kasi maaga pa. Ay. Konti lang ang sampung piso. Ayan.
Hindi na yan, ano, hindi na yan sampu.
Bikeri ah.
Quinse na yan.
Ang liit. Ang dami kay Ginang kinse. Yung, yung inuuwi ko sa eh, dito, ayan.
Yun talagang negosyo.
Parang wala na yung school dyan. No?
Ha?
Andyan pa rin. Ayan. Ito kami.
Ano kaya gagawin dito?
Saan?
Wala naka-stock.
Oo nga. Dito.
Wala na namang tindahan.
Yun ang daan palabas sa amin. Puntang highway.
Kala ko doon ka sa likod nag-video.
Ito, oh. Ayan na, taga sa amin sa atin nga yan. Taga sa atin nga yan. Nasasalubong ko yan eh. Ayan. Ayan. Sabi ng aso, wow. Sa Ate Iris. Ayan.
Malapit na kami sa aming destinasyon. Ayan. Maraming nagtitinda dito ng almusal. Mayroon pa dito. Ah,
That's not almusal.
it's not almusal daw, tinapay. Ay. Malunggay daw. Pandesal. Ayan. Nagtitinda ng pandesal. Yan, ang destinasyon namin. Ako. Yan ang gate. Malunggay daw. Cheese pandesal. Oh. Ito ang aming destinasyon. Papasok na kami. Yan. Ito ang gate. Mm-hmm. Yan. Gate. Yan, may guard house dito. At ito na, nakarating na kami. Aming destinasyon. Ano? Dito tayo.
Ewan ko.
So, tapos pag ganun tayo. Yan, dito. Kanan muna. Ayan. Kanan muna. Mahamog pa yung mga dahon, no? Kitang-kita pa yung mga hamog. Oh. Eh, ang haba ng tali ng aso. <laughs> Kala ko kambing. <laughs> Ayan. Ang haba ng tali ng aso. Ayan. Six minutes. <laughs> Nakaapak ako ng ano.
Ayan. Dito kami ulit. Ipaikot ko. Ayan. Ayan. Dito kami. Pababa kami dito. Ayan. Malilim. Ayan siya. Pababa na kami.
Ay, bakit Netflix? Yata.
Ayan. Yun oh. Ayan, naputol kasi yung kanina. Ganito dito. Ayan. Ang ganda ng view. Ayan siya. Akyat na tayo dito. Lakad-lakad lang. Hmm. Diba? Tapos akyat kami dyan sa dalawa na yan. Na-exercise doon, oh. Malamig. Ah, mag-exercise ka pa? Hindi na. Akyat kami dito. Ay! Daming dinadaanan.
Ay, may
Ayan. May butas.
Ay, natakot na.
Natakot daw sa butas. Ayan.
Ayan!
Ayan. Oh.
Uy, magiging tagpulos ako.
Bye-bye na.
Habulin mo. Gusto ko ganyan.
Ayan, oh.
Ako ako tagapulo, ako tagahabol. Taga dito ako kay ano.